Makalipas nga ang 3 araw, tuluyan nang naapula ang nasunog na oil mill sa Alaminos, Laguna. Ayon sa Bureau of Fire Protection, pasado alas 7 ng umaga ngayong araw, idineklarang fire out ang sunog. Matatanda ang nag-umpisa ang sunog sa Francis and Son Oil Mill sa Barangay San Benito alas 2:20 ng madaling araw noong araw ng Linggo, January 14, 2024. Ayon sa Alaminos Fire Station, kahapon lamang ng alas 4:30 ng hapon, idineklarang fire under control ang apoy. Sa panayam ng DZRH kay Municipal Fire Marshal Fire Superintendent Fernan Hill Cagampan, sinabi niyang natupok ng apoy ang buong establishmento. Bagamat hindi pa kumpirmado at under investigation pa ang sanhi ng sunog, hinihinalang nag-umpisa ito sa oil expeller ng pasilidad kung saan pinipiga ang mga kopra para makuha ang langis.
Sa amin po ay under investigation pa po yan, pero po ang aming nakukuhang mga statement at pinapa-affidavit pa po namin kasi sila, sir, eh. Isang lugar lang po ang tinutukoy nila.
Mhm.
Yung sa oil expeller na tinatawag. Yan po pinipiga yung kopras para maging oil. Doon nila tinutukoy eh.
Hmm.
Lahat po ng mga nakasaksi po.
Mhm, mhm. Naku, malawak.
Opo. Pero under investigation pa rin po, sir.
Samantala, tinataya na mga abot sa 1,000 tonelada ng kopra ang nasunog habang wala pang tiyak na kabuang halaga ang pinsala ng apoy. Laking pasasalamat naman ni Cagampan dahil walang malapit na residential area sa lugar at napapalibutan din anya ng firewall ang nasabing oil mill. Bukod dito, walang naitalang casualty sa panig ng mga tauhan ng oil mill at sa mga bomberong rumesponde sa sunog. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.